Tama na.
No, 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 no.
Gago, sumusobra ka na. Gago ka talaga. Uy!
Napakadaya.
Tama.
Ang pangit. Sigurado mananalo ako.
Pero ito lang.
Puti yan, tingnan natin. Puti yan. Puti yan. Ang daya!
Ano?
Dinadaya mo yata ako ah.
Ano yung dinadaya?
Tingnan mo, tingnan mo. Oh.
Oh.
Ang tulin-tulin, tapos bigla mag-stop.
Abay, malay ko ba? Sino nagpalaro niyan?
Oh, ako.
Oh. Huwag ka na magreklamo. Kung takot ka matalo, huwag ka maglaro. Naghamon-hamon ka na, nainig ka sa bahay. Ayan.
Sigurado, dinadaya mo ko rito.
Huwag ka na mag-ano, boy.
Kunti lang. Oh. Makakarami ka na.
Ang pangit mo,
Bakit? Kunti lang ah. Hindi, pili na ako eh.
Oh, ulit, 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 ulit.
Ulit.
Ang pangit mo, boy. Itim.
Puti yan, puti.
Itim.
Sigurado.
Itim.
Swerte ako yan eh.
Itim.
Puti yan.
Itim. Itim.
<laughs> Dinadaya mo yata ako ah.
Itim. Ang dinadaya, bakit ako kanina nagreklamo ba ako? Puro ka bunganga eh.
Tapos bigla nag-stop ko ulit, oh.
Oh, ba, malay ko ba? Laro mo yan eh.
Ang tulin nun eh.
Hindi ko alam yun, oh.
Daya naman, ano, ano.
Ulo mo. Pasok mo ulo mo. Oh. Kalugin mo. Oh.
Napakadaya. Ang pangit mo.
Aray! Sumusobra ka na.
Di mo yung mukha mo, tinapay, no?
Oh, kaysa naman sa'yo mukha puro uling. Alam mo, ang pogi mo ah.
Bitak-bitak na mukha. Itim!
Ba't mo hinawakan?
Uy, di ko hinawakan yun. Hinawakan ko ba? Wala, dito kamay ko, oh. Ibig sabihin yan, talo ka lang talaga.
Sumusobra.
Sakay mo, mukha mo, mukha mo.
Tama na.
No, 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 no.
Gago, sumusobra ka na. Gago ka talaga. Uy! Ang pangit mo ba, itim mo? Mukha kang tiyanak.
Sobrang puti mo eh, pangit-pangit mo eh.
Cute naman.
Huwag mong subukan.
Puti, puti,
Masisira ang buhay mo.
Itim, itim, itim.
Puti, puti.
Itim, itim.
Puti. Puti. <laughs> Halika rito, lalagyan yan.
Dinadaya mo ka.
Halika rito, boy. Oh, isa pa, isa pa, isa pa rolling ha, isa pa, isa pa. Puti, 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 puti.
Itim. Itim. Itim.
Puti, boy.
Itim. Ang itim mo, boy.
Puti, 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 puti.
Teka lang. Itim na yun eh. Ha? Ba't gumapang pa?
Hindi, hindi. Over, over. What? Ah, puti, please, puti lang. Ilagay mo sa puti. Lagot ka sa akin pag mama sa puti, lagot ka sa akin. <laughs> Puti, halika rito, boy. Ay, ay, ay. Lalagyan kita. Huh?